Hello mga lalabs, mga vayots, good morning! Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout. At sa mga kapwa ko po OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share mga lalabs, mga vayots. Maraming salamat. So, dito tayo sa ating topic ngayon na itong si Liza Marcos ay nagbabanta sa mga kritiko ng administrasyon ng kanyang mister at sangkot di umano siya sa kidnapping. So, ito yung kanyang nasabi sa doon po sa interview, di ba, ni Anthony Taberna na yun, sinasabi, may sinabi siya doon. Tapos tinanong si Anthony Taberna about sa yun, under ba daw yung niya yung asawa niya. So yun. May sinasabi siya dito, "I never went to boarding school. You know how painful that is for me. But that's what my husband wants. O sige, yan ba ang under?" Kanya. Dahan-dahan sila. Ito na ha, yung pagbabanta ni Liza Marcos. Dahan-dahan sila if I'm in charge, which is hindi pa niya inaamin na siya talaga ang in charge ngayon sa Pilipinas. Bakit ko masabi yon? Mamaya. If I'm in charge, lahat sila patay. May pahabol pa yun na ako pa. Ayun. Bakit niya dito nasabi yun, mga pagbabanta? At si Bongbong Marcos ay under. Dito pa lang, noong March 21, 2022, during campaign to ha, na na-interview po sila ni Boy Abunda dito, na yung kanang BBM campaign strategy. Sabi ni Bongbong Marcos, magaling si Liza mag-organize. Magaling siya maglagay ng tao sa iba't ibang pwesto. Sa iba't ibang organisasyon eh. Maayos ang kanyang proseso ng paghahanap ng tao, paglagay sa kung saan sila bagay. Nagkaproblema, sanay siya sa ganyan. Take note, lahat ng mga tao ngayon na inuupo ni Bongbong Marcos sa kanyang administrasyon ay utos yon ni Liza Marcos.
Sa kampanya pa lang sinabi na ni Bongbong Marcos eh. At lahat ng mga tao na ginigipit ng Marcos administrasyon ay si Liza Araneta Marcos din ang may gawa nun. Kasi sinabi niya doon, di ba, sa kanyang if I'm in charge, which is siya naman talaga ang in charge. Bakit? Sa campaign pa lang ni Marcos, ulitin natin. Magaling si Liza mag-organize, magaling siya maglagay ng mga tao sa iba't ibang pwesto, iba't ibang organisasyon. So, di ba? Ang sabi pa nga niya dati, bakit maraming natanggal sa trabaho? Sa administrasyon ni Bongbong Marcos, ba sabi na, "I'll cross the bridge when I get there. I'll fire all of them. They can't afford me." Sabi din niya doon. So ngayon, sa nangyayari dito sa sinasabi na involved si Liza Marcos dyan sa kidnapping ng magnanay sa Turkey gamit itong ambasador ng asawa ng ambasador ng United Kingdom na si Teodoro Boy Locsin, ang kanyang asawang si Lourdes aka Louie, at ang usapan nila ni Bianca Zobel. Posible din ba na si Percy Lapid ay nasa Malacanang ang mastermind? Posible. Bakit? Mamaya iyon. So dito muna tayo sa kay Percy Lapid. Bakit nga ba posibleng nasa Malacanang ang pinaka-mastermind sa nagpapatay sa kanya at hindi si General Bantag? Which is alam natin kung analysin lang natin yung mga istorya kung bakit si Bantag pinagbintangan, napakalayo po na si Bantag ang may gawa.
Marcos, naliligid na ng sindikato. Baka hindi nyo alam, sindikato.
Ulitin ko ha.
Sa mga susunod nating pagtatanghal, si Bongbong Marcos naliligid na ng sindikato. Baka hindi nyo alam, sindikato ng smuggling, sindikato ng illegal gambling, sindikato ng droga, nakapaligid na po, nakaposisyon na sila, mga kaibigan. Ha? Ng mga hired killer, yan na nakapaligid. Kaya makikita na ninyo eh. Maaring magtagumpay sila sa simula, pero iyang mga yan ay pabagsak yan, mga kaibigan. Dahil nga po dyan, hindi nag-iingat eh. Oh, alam natin hindi niya alam yan, di ba? Hindi niya alam yung nangyayari na yan. Mga kaibigan, katulad nitong si, ano yan?
Ayan na. Kasi inaano na dyan si Paquito Ochoa. So yun. Pinangalanan lahat ni late Percy Lapid na ang administrasyon ni Bongbong Marcos ay papunta sa bangin dahil andun lahat ng sinasabi ni Percy Lapid noong August 1, 2022 sa kanyang programang Lapid Fire nagkatotoo sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Yung smuggling, number one. Sino ba yung number one smuggler na sinasabi ng isang kongresista doon sa taga Sultan Kudarat? Si Michael Ma. O saan si Michael Ma? Anong relasyon sa mga Marcos? Eh, business partner nila dyan sa Chinese Filipino Enterprises nila na kung saan andyan din yung kapatid ni Liza Marcos na si Michael Araneta. Si Martin Araneta. Ang dami. Yung mga droga, etc. Nasa loob ng administrasyon ni Bongbong Marcos. So sa tingin ninyo mga lalab, sino ba ang nagpapatay kay Percy Lapid dahil binulgar niya lahat ng mga masasamang tao nasa administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos at malayang gumagalaw? Tapos ngayon, si Liza Marcos nagsasabi, if I'm in charge, lahat sila patay. Ako pa. Connect the dots. O ito pa ngayon yung kanyang nasangkutan na kidnapping na hindi niya man lang masabi-sabi doon sa interview niya kay Anthony Taberna. Ni hindi nga niya masabi-sabi sa publiko na hindi totoo ang sinasabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na adik ang asawa ko. Kung yan pala yung ikinasasama niya ng loob kay VP Sara, kaya hindi niya kinikibo. Bakit hindi niya masabi ni Liza Marcos yun in public? Hindi po totoo na adik or bangag ang asawa ko na presidente ngayon. Takot si Liza Marcos na magkagulo ang mga Pilipino at sabihin, magpa-drug test kayo. Gets niyo? So ngayon, dito din sa kaso na to ng kidnapping, hindi ito ini-interview ni Tonying. So Tonying ha? Napaka-balasubas mo din. Naturingan ka ding journalist. Balasubas na journalista. Mukhang pera ang yawa. So ngayon, involved sa kidnapping si Liza Marcos. Dininay ba ito niya? Hindi. Oh. Basta bahala na kayo. O ito, pakinggan natin.
And a bunch of gay people. But anyway, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We gave all the documents na to Mila, but syempre iba pag tumawag ka. A good friend of ours, Francis Chua, basically has a problem in Istanbul, in Turkey, so he went to court.
Aha, bakit ba?
So he went to court. The judge issued an order in his favor. So now we're just having everything authenticated so that it can be served in the embassy in Istanbul, right? So Mila has all the documents. I won't bore you with the details, but if you could call Mila and just give it a little push. Everything's above board, don't worry. I'm very good at that. But yeah, that's it. So I hope to see you soon.
Liz, hi. Sorry to bother you, but I just got
So ito yung boses ni Bianca Zobel na parang inutosan niya, no? Nag-reply sa kanyang message doon.
A call from Thor, and they're a bit concerned because they've gotten an order now that the chief of ISAFP is supposed to be changed by Tuesday, and there are people that are out to do some extraction. If it's possible.
Ayun. So, yun. Malinaw po, mga lalabs, mga vayots, ang involvement ni Liza Araneta Marcos sa kidnapping ng magnanay doon sa Turkey gamit po ang ISAFP na dinideny niya dati na hindi daw siya yung mga nagtatanggal or nagtawag dito, nag-a-appoint ng mga tao dyan sa ISAFP, hindi siya nakikialam. Pero pwede din daw niyang sabihin sa kanyang mister na kung sino yung ipa-fire doon, tatanggalin, at sino yung i-a-appoint. Kaya ni Liza magpapatay, kaya ni Liza magtanggal ng tao. Lahat kaya ni Liza Marcos. So ngayon sa mga nangyayari sa mga taong kagaya ni Quiboloy, gaya ni Bantag, ni Arnie Teves, ni Gobernador Jubahib ng Tagum, kay Dumanjug, kay Pando Mudjasan sa Jolo Sulu, ang lahat ng ito, gaya ng sinasabi ko sa una, si Liza Marcos ang may pakana nito. Galing na po yon mismo, ulitin ko, dito sa sinasabi ni Bongbong Marcos na lahat magaling si Liza mag-organize ng mga bagay. Panahon pa po lang yun ah. Ito yung interview nila dati. Yan.
Magaling si Liza mag-organize, magaling siya maglagay ng mga tao sa iba't ibang mga pwesto. O, siyempre, ano ba yung lahat ng inuupo na ngayon sa pwesto? Nasa PCSO, halos twice a week, may nananalong jackpot. O, sila lang ni Mel Robles ang nananalong milyonaryo. Mula yan sa bunganga niya. Greetings niya kay Mel na sama-sama tayong babangon para magiging milyonaryo. So, lahat kaya ni Liza magnakaw sa pera ng taong bayan through PCSO. Kaya niyang magpapatay, kaya niyang magpatalsik ng mga tao at dito involved sa kidnapping. Lahat ng mga masasamang nangyari ngayon under Marcos administration, pati kay Percy Lapid, posibleng nasa Malacanang ang mastermind ng kanyang kamatayan at hinahanapan ng rason si Bantag para mailihis. O kunwari, sabi ni Liza, di ba sa kanyang interview doon kay Tunying, humble daw silang person, may pagganon pa sa buhok. Humble person nga, pero kumukumpas ng kamay, patago sa likuran. Marami mga ahensya ng Pilipinas. Ano nangyari ngayon sa kanila Quiboloy, Bantag, Teves, etc. Yan. Marami. Jubahib ang pinakahuli. Huwag po natin kalimutan, ha. Ang killer instinct ni Liza Marcos. Dahan-dahan sila. Pagbabanta po ito. If I'm in charge, lahat sila patay. Ako pa. Kayo na po, bahala dito sa babaeng ito. Ewan ko. Wala akong masabi anong klaseng tao ito. Kapal ng mukha niya. Binigyan na nga lang kayo ng karapatan ng taong bayan para ayusin yung tawag dito, sitwasyon ng mga Marcos na binababoy sila ilang dekada. Tapos pinatunayan lang nila na totoo lahat pala ng mga akusasyon sa kanila.